Ang mga dua ng bawat propeta sa Islam, mensahe ng pananalig at pagsuko kay Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga kapatid sa pananampalataya at sa mga naghahanap ng katotohanan. Ako po si Be Inspired at ito ang Legendary account, kung saan isinasalaysay natin ang kagandahan ng Islam, ang lalim ng pananampalataya, at ang mga aral mula sa mga propeta na humubog sa kasaysayan. Sa video na ito, ating susuriin ang mga makapangyarihang dua o panalangin ng bawat propeta mula kay Adam alayhi salam hanggang kay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bawat dua ay sumasalamin ng pagsuko, pananampalataya at pag-asa kay Allah, isang mensahe na napapanahon sa ating lahat, Muslim man o hindi. Isa, Propeta Adam alayhi salam, dua ng pagsisisi. Surah Al-A'raf, talata bilang dalawampu't tatlo, chapter seven, verse twenty-three. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. O aming Panginoon, kami ay nagkasala laban sa aming sarili. At kung hindi mo kami patatawarin at kaaawaan, kami ay magiging kabilang sa mga talunan. Dalawa, Propeta Nuh alayhi salam, dua para sa kaligtasan. Surah Hud, talata bilang apatnapu't pito, chapter eleven, verse forty-seven. Rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. O aking Panginoon, ako'y sumisilong sa iyo laban sa paghingi ng bagay na wala akong kaalaman. Kung hindi mo ako patatawarin at kaaawaan, ako ay magiging kabilang sa mga talunan. Tatlo, Propeta Ibrahim alayhi salam, dua para sa kanyang mga anak at bansa. Surah Ibrahim, talata bilang apatnapu, chapter fourteen, verse forty. Rabbi ij'alni muqima al-salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal dua. O aking Panginoon, gawin mo akong tagapagtatag ng sala, dasal, at mula sa aking supling. Aming Panginoon, tanggapin mo ang aking panalangin. Apat, Propeta Musa alayhi salam, dua para sa lakas at kalmado sa misyon. Surah Taha, talata bilang dalawampu't lima hanggang dalawampu't walo, chapter twenty, verse twenty-five, five to twenty-eight. Rabbi Isra li sadri, wa yassir li amri, wahlul aqdatam min lisani, yafqahu qawli. O aking Panginoon, palawakin mo ang aking dibdib, at pagaanin mo ang aking gawain. Kalasin mo ang buhol sa aking dila upang maunawaan nila ang aking sinasabi. Lima, Propeta Yunus alayhi salam, dua sa loob ng tiyan ng balyena, Surah Al-Anbiya, talata bilang walumpu't pito, chapter twenty-one, verse eighty-seven.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Walang ibang Diyos kundi ikaw, kaluwalhatian sa iyo. Katotohanang ako ay kabilang sa mga nagkamali. Anim. Propeta Ayub alayhi salam. Dua sa gitna ng matinding pagsubok, Surah Sad, talata bilang apatnapu't isa, chapter thirty-eight, verse four one. Ani masaniya alsh shaitanu binus bin wa athabin. Katotohanan ang syaitan ay sumakit sa akin ng sakit at pighati. Pito, Propeta Zakaria alayhi salam, dua para sa anak. Surah Maryam, talata bilang apat, nineteen verse four to five. Rabbi inni wahana al-athmu, minni wa ishta'ala al-rasu, shayban walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. O aking Panginoon, mahina na ang aking katawan at ang aking buhok ay pumuti sa katandaan, ngunit hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa sa iyong awa. Walo. Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isa sa kanyang mga dua, Allahumma inni as'aluka al-huda, wat-tuqa, wal-afafa, wal-ghina. O Allah, hinihiling ko sa iyo ang patnubay, ang pagkatakot sa iyo, ang kalinisan at kasapatan. Hadith. Sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang isang Muslim na nananalangin kay Allah ng dua na walang kasalanang taglay o pagputol ng ugnayang pampamilya, maliban na ito ay ibinibigay sa kanya sa isa sa tatlong paraan. Ibinibigay agad, itinatabi para sa kanya sa araw ng paghuhukom, o inaalis ang kapahamakan sa kanya ng dahil dito. Tirmidhi, Hadith tatlong libo limandaan pitumpu't tatlo. Ang mga dua ng mga propeta ay hindi lamang bahagi ng kasaysayan, kundi ilaw sa ating mga puso. Ito'y patunay na kahit ang mga pinakadakilang nilikha ay lumuhod at humiling ng awa mula sa kanilang Rab. Sa bawat dua ay aral ng pagsuko, pagtitiwala at pag-asa. Naway matutunan nating lumapit kay Allah hindi lang sa oras ng hirap, kundi sa bawat sandali ng ating buhay. Ako po si Legendary Be Inspired at ito ang Legendary Account, kung saan bawat kwento ay may lalim at bawat dua ay may kapangyarihan. Hanggang sa muli, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.